<clears throat> Hello po. Nasa may pangalawang tutorial na po tayo ng PHP. Ngayon po, ituturo ko sa inyo ang object oriented programming sa PHP. Ngayon, sige, notepad. Ito po yung ano natin, tawag dito. Sa first tutorial natin, gagawin po natin siyang object oriented. Okay. PHP po kasi isang object oriented programming language. Ayan. Para po gumawa tayo ng object oriented, kailangan natin ng class. Class. Ayan. Sabihin natin dog. Ayan. Purahin natin to. Istorbo to eh. Ayan. Class dog. Sabihin natin echo. Arp. Arp. Ayan. Ngayon po, para tawagin tong, ay, para may mali ah. Oo, may mali nga. Kasi hindi pa ako gumagawa function ko. Function. Bark. Mali ito, mali, mali. Ayan. Ngayon, tatawagin natin ng function na to. Tatanong sa akin pa paano tumawag ng function. Ganito po. Sabihin natin nasa may labas tayo ng isang ano, labas tayo ng, bali, tawagin niyo po siya sa pamamagitan nito. Ano po, bigyan niyo ng, ibigay niyo sa may yung class sa may isang variable. Kunwari, animal is equals to dog. I mean, new dog. Yan. Bali po, kunwari yung ano, animal, ito na po yung object. Object na po ito. Para po mag-declare ng object, kailangan nyo po itong ano na to, new. Tapos po, yung pangalan ng class. Ngayon, para tawagin po yung, dali, may kulang na naman po, PHP. PHP, yan. Oops. Yan, di bali, tawagin yung object na to, object. I mean, animal.
Tapos, arrow sign po. Ganyan po. Tapos po, yung function na gusto niyo tawagin sa may loob ng object na to. I mean, class na to. Bali, yung object na nga, diba? Tatawagin natin. Bali, yung function. Bark. Ayan. Dapat i-echo niya arp arp, diba? Ayan, gagawin natin. Save muna. Tapos, refresh. Unexpected error on line 11. Bakit kaya? Tignan natin kung saan tayo nagkamali. Line 11. Ayun. Na isang closing. Sorry po. Bali, okay, save natin. Yan. Arp arp. Object oriented programming po sa PHP. Salamat po. Next tutorial na lang.